Isang magandang araw sa inyo, mga chong. Mag-icebreaker muna tayo ngayon. Si Tyrese Haliburton ay may nakakatawang dahilan kung bakit lumamig ang kanyang shooting. Sinubukan daw niya ang nap advice ni Steph Curry. Bagamat inaasahan ang kanyang sharp shooting, nagkaroon ng kakaibang hiccup sa laro ang rising star ng Indiana Pacers. Sa isang light-hearted na interview matapos ang mabigat na laro, pabiro niyang ibinunton ang sisi kay Stephen Curry. Habang magkasama sila sa USA Olympic Team, hiningi ni Haliburton ang advice ni Curry tungkol sa pregame routines. At pinayo ni Curry na subukan ang pregame naps, isang experiment na handa ng talikuran ngayon ni Haliburton dahil sa nangyari sa kanyang shooting. Honestly speaking daw, ibubunton niya talaga ang mababang shooting kay Steph. Pinilit daw siya na subukan ang pag-idlip bago maglaro dahil sinabi niya na hindi siya umiidlip. Sinabihan daw siya ni Steph na itry ito at i-text siya pagkatapos ng laro para makita ang resulta. Ipinapakita ng nakakatawang side na ito ang cool na personality ni Haliburton kahit may struggle siya, habang inaayos ang laro niya para bumalik sa dati. Malinaw ang rough start sa kanyang stats na may average na 12.3 points, 3.3 rebounds at 3.7 assists habang mababa ang shooting percentage na 31.8% mula sa field at 20% lang mula sa tres. Sa laban nila kamakailan laban sa Knicks, hindi siya nakapuntos na nagtala ng 0 out of 8 mula sa field at 0 of 7 mula sa 3-point range. Isang bihirang pangyayari para sa isang efficient na point guard. Kahit malamig ang shooting, ipinapakita ng resilience at humor ni Haliburton na hindi siya masyadong nababahala. Kampante siyang babalik sa kanyang usual form at gumagamit ng iba't ibang paraan mula sa off-day workouts para maibalik ang kanyang momentum sa laro. Sa pagsasama nila ni Steph sa Team USA, hindi lang tungkol sa pagnap ang payo ng two-time MVP. Kasama rin dito ang pagpapanatili ng composure, pag-focus sa recovery at pagbuo ng consistency sa laro. Bagamat di nagtagumpay ang nap experiment, nadagdagan naman ang kaalaman ni Haliburton sa pre-game preparation. Hindi naman natitinag ang kumpiyansa ni Haliburton sa kanyang sarili. Nakafocus siya na bumalik ng mas malakas. Nagpaplano ng dagdag na shooting session sa off days at naniniwala siya na ang repetition at isang reset ang magdadala sa kanya sa forma.
Sa kanyang huling laro kontra sa Sixers, nagpakita siya ng resurgence na may solidong 22 points at 4 out of 9 mula sa 3. Patunay na nandoon pa rin ang kanyang shooting touch. Buong suporta naman ang Pacers head coach na si Rick Carlisle na alam ang potensyal ni Haliburton at ang kakayahan nitong mabilis na makarecover. Binibigyan din ni Carlisle ang dedikasyon at kalmadong pagharap ni Haliburton sa kanyang mababang shooting percentage na nagpapakita ng maturity at forward thinking. Habang nakatutok si Haliburton sa fundamentals para ma-breakout ang slump, nagdadagdag ng comedy touch ang lighthearted blame niya kay Curry sa karaniwang stressful na panahon para sa kahit sinong player. Nauunawaan ng batang guard na ang mga slump ay bahagi ng laro, ngunit ang mga adjustments at resilience ang nagtatakda ng direksyon. Ang kanyang easygoing nature at kumpiyansa sa kanyang shooting ay nagpapakita na hindi siya magpapadala sa ilang mabibigat na laro. Sa huli, kahit ang pinakamagagaling na shooters ay may off nights, at ang positive outlook at focus ni Haliburton ang tamang sangkap para maibalik ang kanyang forma.
For a jam. Haliburton has helped turn.